Hello guys! On our way to Batur Hot Spring guys is ano, may patay kasi, tapos ang tagal, ang layo pa ng lalakarin siguro nila. At kami din 3 kilometers pa din yung takbuhin namin sa motor. So nag ano na lang muna kami, naglaylo. So may nakita kami na garden which is the name is Lake Garden in Batur. So naa mi diri ah, guys. So mao ni guys ang Lake Garden guys. Diyan kami pumasok, tapos ito na yung surroundings nila. Yan guys ang sinasabi ko, yung mga puti, akala ko mga tangki yan. Yan pala ay hotel pala. So aakyatin natin, pupunta tayo dito sa harap ng lake. So ayan yung mga bahay-bahay guys. Oh. Hotel yan, pero ang form ng hotel oh, parang tangki, pero ang ganda pala sa loob. So dito ako guys. See, may swimming pool. Oh, sus, ang ganda kaya guys. Kung alam ko pala, langoy-langoy na ako dito. Wow! Asan man to sa mulmul? Oh, tingnan mo guys, oh, yung volcano. First time ko talaga nakakita sa personal na ganito pala yung uri ng mga volcano kung sa personal ba. So dalawa ito ang volcano guys. Ah, hindi pala makikita dito yung isa na takpan nito. Oh, tingnan mo, oh, ang ganda ng mga hotel. Asan ang pamulmo pa doon eh? So from here guys, ikot ko kayo dyan. Yan ang volcano. Galing kami dito kahapon guys, pero doon kami sa pinakadulo. Hindi kami dito banda. Ang ganda ng mga ano dito. Hotel. Tapos aakyat ako doon sa taas. Aakyat ako dito guys ha. Sa tuktok. Uy, may bayabas na lagi isa. Ang bunga. Oh. Claudia! Yeah, later. <laughs> Asa-asa lang po siya napunta. Kanya-kanya. Ayan na ang volcano guys sa kabila. Yan ang makikita din doon sa tinirahan namin sa homestay. Medyo malapit-lapit yan doon. Nasa ano talaga kami, gitna ng mga bulkan. Tingnan mo yung ay, hindi pala yan bayabas guys. Ano ito?
Hindi ko yan alam. Anong prutas yan. Pero bago yan guys, ako'y mag-iikot-ikot sa inyo dito. <laughs> So, tapos na kami dito guys. Papunta na kami ng hot spring sa Batur. Hot spring. Siguro malayo-layo na yung ano or nakarating na yung patay doon <laughs> sa sementeryo. Pangit din naman nalampasan namin. Uy, at saka hindi ka talaga, wala kang chance na makadaan. So, until here now guys, dito sa Lake Garden. So, see you for my next video there in Hot Spring.